Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang four-time NBA champion Klay Thompson ay patuloy ang hindi magandang performance ngayong season para sa Mavs, only averaging 8 points on 31.8% shooting sa field and 26.2% shooting naman sa 3-point line. Nakakalungkot nga na makita na ang one of the greatest shooters of all time na nagkakalat na lang sa loob ng court at panay baldog na lang nga mga tirada. Dahil sa kanyang hindi magandang performance ay nilipat na nga siya sa bench at pinasok ni Jason Kidd si D'Angelo Russell sa kanyang starting five. At dahil din dito ay inaasahan na i-explore ng Mavs ang trade value ni Klay at kapag may nahanap silang magandang deal ay handa silang i-trade na ang four-time champion. Ganun pa man, hindi nga mataas ang value ni Klay Thompson ngayon at limited lamang ang team sa handang tanggapin ang kanyang 17 million per year na sahod kahit na hindi naman ito kataasan. Kawawa nga si Klay dahil pumirma siya ng kontrata sa Mavs dahil kay Luka Doncic, dahil perpekto nga ang role niya para kay Luka. Isang spot-up shooter na maghihintay lang na may mag-double team kay Luka, which is pretty much every possession nga ito, mga kaibigan. Ganun pa man, biglang trinade ito ni Nico Harrison at ngayon ang team na ito ay walang matinong point guard. Kaya naman medyo wala nga sa rhythm ang karamihan ng kanilang mga players. Ngayon ay tumungo naman tayo sa tapatan ng Houston Rockets na may limang sunod na panalo matapos ang dalawang sunod na talo to start the season laban sa San Antonio Spurs na may dalawang sunod na talo matapos ang limang magkakasunod na panalo sa umpisa ng season. Another bad start para kay Victor Wembanyama, 2 points and 3 turnovers siya sa first 8 minutes ng game at negative 10 din nga siya sa plus minus. Bukod na lamang dyan ay nasasapawan nga siya ni Alperen Sengun na kinakalabaw siya sa pinta, mga kaibigan, at hindi natatakot sa kanya. Nahihirapan nga ang Spurs na dumiskarte sa zone defense ng Rockets, only shooting 34% sa field sa first half. Subalit tinapos nga nila ang first half na ito nang gumawa sila ng 12-0 run sa last 2 minutes para mabaon ang 51-50 halftime lead. Sa third quarter naman ay nagpatuloy ang momentum ng Spurs at may magandang rhythm na nga si Wemby offensively and defensively. Bumuo sila ng double digit lead at nahihirapan nga ang Rockets offense na gumawa dahil sa full court pressure ng Spurs at muling lumalabas ang problema ng Rockets sa kakulangan ng totoong point guard. Lumamang ng 14 points ang Spurs, subalit gumawa ng malaking run ng Rockets upang maibaba ang lamang sa 4 na puntos patungo sa fourth quarter. Ang fourth quarter naman ay naging dikit, pilit na hinahabol ng Rockets ang Spurs. Magandang momentum ang pinapakita nila, subalit timely stop sa tangsipag ng Spurs sa second chance points na naging dahilan kung bakit tuluyan nang naputol nila ang limang magkakasunod na panalo ng Rockets sa score na 121-110. 22.6 rebounds, 5 steals si Julian Champagnie. 22 points, 8 rebounds, 4 assists and 2 blocks si Wemby. 20 points, 5 rebounds si Harrison Barnes, 15 points si Devin Vassell at 14 points, 6 rebounds and 13 assists si Stephon Castle. Habang si KD naman ay gumawa ng 24 points, 1 rebound and 8 turnovers.